Maayos na gumamit ng mga screen devices. Ang mga nakakatanda ay dapat na magbigay ng gabay at samahan ang kanilang mga anak kapag gumagamit ng mga screen device. Tulungan silang panatilihin ang tamang distansya sa panonood ng fifty centimeters para sa computer, thirty centimeters para sa mga mobile phone, at forty centimeters para sa mga tablet. Para sa dalawa hanggang limang taong gulang, limitahan ang kanilang oras na ginugugol sa mga device na ito, na hindi hihigit sa isang oras kada araw, at tiyakin na hindi lang sila nakaupo. Maaari kang magsagawa ng mas maraming pisikal at outdoor na aktibidad upang palawakin ang lugar na pwede silang matuto. Halimbawa, ang buong pamilya ay maaaring magkaroon ng mga outdoor na aktibidad tulad ng pagpapalipad ng saranggola, pagbibisikleta, at paglalaro ng bola. Upang matulungan ang iyong anak na magkaroon ng mga katangiang nabanggit at maging active learner, kailangan mong magkaroon ng magandang relasyon ng magulang at anak at maging isang huwaran para sa pagkatuto. Ang bata ay mas magkakaroon ng kakayahang matuto na may mga produktibong resulta. Para sa karagdagang kaalaman, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot f h s dot h k.
Gov dot
Ang video na ito ay ginawa ng Family Health Service ng Department of Health.